Eto mga sir, meron naman tayong isang engine overhaul. Yan, i-video ko kasi nga iiwan yung unit. At ang problema kasi nito mga sir, itong sigunyal na to na gumagalaw na. Na up and down mo na. Lalo kung papaandarin mo to nang up and down mo na dapat walang ganon. Sa tunugan pa lang maririnig mo talaga parang may bakal na nagpapaluan. Wala namang pulley na. Kaya i-overhaul to. Kung bearing lang yung problema nito, malilis yung gastos. Kasi top overhaul lang dapat yung papagawa ni sir. Kaso nga lang nung chinik natin to, kumalampag nung tinanggal yung pulley. Useless kasi ang pagtatop overhaul kung kalampag yung sigunyal mo dahil hindi rin tatagal yun. 1 month to 2 months, sira agad yan. Siyempre kawawa yung ating customer. Bibidyo ko kasi nga iiwan yung unit para makita ni sir na lahat ng gagamitin nating pyesa kapag nabuksan to, lahat ay original para makita ni sir na lahat ng gagawin dito ay genuine parts. Pati nga itong mga ano, durog-durog na. Sige, pag-iwalay muna natin to. Yan na yung makina, andun na yung chassis. Kinilid muna natin para mas malaki yung espasyo natin. Kasi ito pa yung mga ginagawa natin rider. Nag-lost compression, kaya tinap overhaul. Pero doon tayo po-focus kasi gustong makita ni sir yung mga pisa kasi na ilalagay natin dyan. At agree naman ako doon para at least talagang original yung makikita niyang ikakabit natin. Natanggal na yung cylinder head, block, basa, ibig sabihin kumakain na ng langis. Tapos itong block. Yan, pagka ganito, wala naman siyang gasgas. At kapag walang gasgas, ang gagawin nyong pagticheck dyan, daliri nyo, yan, ipahid nyo ng ganyan para maramdaman nyo na mayroon siyang parang gatla. Kasi yung pinakalubog ng piston, hanggang dito lang yan. Yan, hanggang dito lang yan. Yan o. May carbon dito, dito makinis. Hanggang dyan lang kasi yung up and down ng piston. At kapag pinahid nyo siya ng ganyan, mararamdaman nyo parang may kanal. Ibig sabihin, yung buka ng piston ring malaki na. Kaya yung gap ng piston ring lumaki na rin. Kaya kahit walang gasgas yan, kapag na-overuse na rin, matik po yan, kailangan nyo magpalit.
Tapos halatado na rin nabuksan dahil itong gasket na to ay nilagyan ng sealant. Pero sa atin, palit po yan. Kapag ka ganitong nakakalas na yung makina, pati yung valve ganyan, isa rin sa i-check nyo dyan. Tapos, isa pang problema, nagsisibalian na yung mga tornilyo. Paluwag pa lang ito mga sir, ha? Nabali na. Okay, sana kung pahigpit, nabali, kasalanan ng gumagawa. Ito, paluwag, nabali. Ibig sabihin, dun sa unang previous na gumawa nito, sobrang higpit. Siyempre, ibubuksan natin yung makina, luluwagan natin. Kaso, yun, naputol. Kaya mamaya, tignan natin yan. Ilan ba naputol? Isa?
Ito lang mga ito, putol na to.
Tapos, ito pa, problema pa natin yung mga crankcase bolt. So, siyempre, luluwagan natin uli.
Paputol na.
Ito, oh.
Putol kasama.
Ito may gatla. Yan. Paputol na to. Ito yung pinakamahirap. Over torque. Sobrang higpit. Kaya nagkakaroon siya ng gatlang ganito. Kaya obligado, kailangan natin bumili ng ganito. Aray ko. Kaya kung kayo maghigpit, huwag masyadong mahigpit. Saktong-sakto lang kasi hindi naman yung ginagawa natin, hindi naman ito 4 wheels. 2 wheels lang to. Maliliit na tornilyo kaya hindi natin kailangan. Kung may torque kayo, set nyo lang sa 12 o 10. O kung gusto nyo, 5 pa. Basta okay yung sealant niyan, hindi po maglilik yan. Bibilangin na lang natin yung mga papalitan natin dyan kasi kapag binalik mo pa yan, sana matanggal natin lahat. Sana ganun lang. Kapag binalik mo pa kasi yan, mapuputol na yan. Tapos yung sasabihin ko kalampag, dapat hindi nakakamay yung sigunyal. Dapat kailangan mo pang ilagay yung nut dito tapos pupukpukin mo pa para mailabas mo yung sigunyal. Ito, sumasama na oh. Yan. Kamay mo. Ayun, nakamay. Naiwan yung bearing. Ibig sabihin, maluwag dito. Kasi na-overhaul na to. Brand new daw to nung ano, kaso year 2002 pa. 2, 3.
Yata, sabi ko.
2, 2002. Eh, 3 taon na. Normal lang po yun. Talagang ang gamit nasisira din. Yun nga yung hindi ginagamit, nasisira. Yung pa kayong ginagamit. At least, napakinabangan.
Tapos check mo yung ano, yung valve guide niya. I-check nyo lahat ng mga sir kapag nagkaklas kayo niyan. At least hindi pabalik-balik ang problema. Kumbaga binaba natin yung makina, lahat pinuntirya mo. Pero yung pinuntirya natin, yung talagang kailangan obligasyon na palitan na. Hindi yung papalitan mo lang dahil sa kagustuhan mo. Customer ang magsasacrifice naman. Eh sa atin, kung ano yung nararapat, yun ang gagawin natin. Kasi ang makikinabang naman si customer. At least magagamit niya ng matagal. Okay, bali nalinisan na natin. Ayan, malinis na. Tapos gumamit nga ako ng welding dyan. Ito yung pisa niya. Sigunyal. Sigunyal bearing, sigunyal yung sa baba. Yan, lahat pong ginamit natin dito sa motor na to ay lahat original. Kasi yun naman din ang gusto ni sir. Original. Yan. Code, ayan. Block set na to. Lahat na yung kit na nandito. Nandiyan na lahat. Tapos nag-welding ako dito dahil sa sobrang higpit. Baka siguro ginamitan ng impact. Dapat hindi na ginagamitan ng impact kasi nga mapuputol. Bali, check ko yung tornilyo niya kung ilang ang papalitan. Papalitan natin kasi tulad nito, naputol. Kaya ang ginawa ko, winilding ko na lang muna dun sa loob para matanggal ko yung naputol. Ayan o. Ayan, naputol yan sa sobrang higpit. Kaya gumamit tayo ng welding para matanggal. Kaya gagawin natin, kaya lalagay na natin yung sigunyal. Lulubog na natin. Ayan, maglulubog na tayo. Pero pakita ko muna sa inyo yung ating pisang gagamitin. Ito yung sigunyal. Tapos yun yung bagong bearing. Kung 125 yung unit na ginagawa nyo or yung motor ninyo, 125 din dapat yung sigunyal na bibili ninyo. Ayan, bago. Tapos, ayan, lalangisan nyo dito. Bago ito mga sir, nakita nyo naman. Ayan. Para at least makita nung may-ari na talagang ginamit nating pisa, original at bago. Okay, lulubog na natin yung bearing. Kasi may special tools tayo na kahit na hindi na natin kailangan pang i-press. Ito. Improvise to. Tapos, lalangisan niya yan. Pangalan sa ibabaw. Pangalan sa ibabaw. Number. Number na lang kung walang pangalan.
Ito, pangalan.
Ayan. Sige, ganyan. Tapos gumamit tayo ng pleated sa gitna. At ipapasok mo na lang ganyan. Pupukpukin mo na siya ng pupukpukin. Kahit alalay lang na pukpok yan. Yan, lulubog at lulubog yan. Hindi mo na kailangan i-press. Kasi hindi naman masisira yung bearing dahil lapat na lapat yung ginagamit nating panglubog na bearing dahil sa gitna yan. Hindi ka magkakamali dyan. Yan. Gumawa ako ng ganyan para kahit hindi mo na i-press, ganyan lang, malulubog mo na. Ito. Nasagat mo na? Okay. Ayan, walang sugat yan mga sir. Kasi ito ay sa lumang mga bearing, kinuha ko yung ito. Kaya lapat na lapat yan. Tapos siyempre para hindi ma-disalign yung sigunyal natin, gumamit tayo ng plated na ganito na bakal. Ginit na natin para at least secure yan. No? Yan, ginit na natin. Kaya malayo yan sa pagka wala ng balancing yan. Okay. Tapos papainitan mo na to. Tapos ilubog mo na. Eto na mga sir, ilubog na natin yung bago natin sigunyal sa kanyang crankcase. Gumamit tayo ng bitin dyan. Di ko na naipakita sa inyo dahil nga para mas mabilis natin matapos. Dahil marami naman tayong naging video dyan kung paano maglubog niyan. Yan, tapos crankcase. Siyempre, sealant, dowel pin, huwag niyong kakalimutan. Ayan. Tapos, ayan, pinalitan na rin natin ng tornilyo. Nilagay na natin yung tornilyo dyan kasi meron naman akong mga parts out na mga ganyang tornilyo. Ayan, benta ko na lang kay sir. Ayan, lagay natin. Tapos, susunod natin dyan yung block set natin. Ito na yung block set niyan sa kabila. Valve seal, ayan, install na rin natin. Kaya isasalpak na lang yan. Lahat po ginamit natin original niya mga sir. Ito na mga sir, kabitan natin yung block. Yan, bago yan. Kasi, saan na yung pinagtanggalan mo? Yan, yan yung luma niya. Basta lahat po yung ginamit natin, original po yan mga sir. Okay, kabit mo natin yung cover. Tapos, yung water pump, tambucho, swing arm. Ayan, pwede na natin ikabit to. Yan, nagbibigay kami ng warranty dyan mga sir. Pag sa amin galing yung pisa, libo, yan, pinawarrantiyan natin yan. Eto na mga sir, ha. Nabuo na yung engine. Isasalpak na natin to sa kanyang chassis para mapandar na natin to.
Sa akin lang yon.
Tapos, dahil nga sira na yung ano na nito, yung dun, yun na ibigay natin. Kahit paano, mas okay-okay pa yun.
Eto na, let's bolt in na. Pati yung throttle cable papalitan. Kaso nga lang, aftermarket din yung ilalagay. Yan. Bali, pagkasama muna natin to. Pati yung magneto oil seal, kasama yun sa papalitan natin kasi matigas na yung kanyang oil seal. At naglilik na rin kasi.
Sige naman, buhatin mo.
Bali, connect muna natin yung mga sensor, mga throttle body. Tapos, kapag nilagay na yung langis, saka yung coolant, paandarin natin. Eto na mga sir, dahil naibalik na natin lahat-lahat. Nagpalit din tayo ng throttle cable dyan, kaso sablay nga kasi yung throttle body niya dahil nga aftermarket. Ay, yung ano, throttle cable niya. Hindi maganda. Pagka sa aftermarket kasi ng mga kable, talagang hindi sila magmamatch. Mas malaki yung isang kable. Pero kahit paano eh, okay naman. Kasi mga pandre mo. Pandre mo! Itong albularyo na to. Okay, ayan o, maandar na siya. Nalagyan na rin ng coolant, langis, yan. Goods na goods na po yan mga sir. First 500, kailangan ulit itong mag-change oil. Goods na ka. Goods na goods na. Diagnose na, diagnose na. Ayan, diagnose na lang yung kulang nito mga sir. At makukuha na. Kaso bukas lang daw ng umaga ito kukunin. Yung tugtug-tugtug, gumagano dyan, yung slider piece. Ayan, goods na goods na. 146, 798. Ayan, ayan yung kanyang kilometer. Sulit na sulit na rin. Okay na to.